Ayan, orange na silang lahat. Oh. Yung ating mga ano. Ang dami nila. Ang dami nila. O, yun dun. Orange. Ayan, ang dami nila bunga dun. Nalalanta sila kasi sobrang init ngayon. Ayan, ang dami bunga sa ilalim. Ang dami bunga sa ilalim. Ayan, ang dami dun. Dapat dito mga October pa eh. Pero ang aga nila. Ayan sila. Ang dami. Ang dami nila. Sobrang dami. Ay, ito pa pala sila. Saka dito. Sa kabilang garden ko, marami pa din. Ayan.